Hello mga ka-guys! So, this is me, oh, diba? Alas, time check, it's four P M So, maaga tayo ngayon. This is our second day sa ating jogging ng ten days and one hundred curl-ups. So, diba? So, dahil maaga tayo, dahil meron tayong event mamayang alas sais, six P M, diba? Online hub natin. Kaya four P M pa lang, sisimulan na natin mag-jogging. So, see you later!
So, ayun na nga guys, pangalawang araw na natin. Exercise muna tayo bago mag-curl ups. Ayan, curl ups na tayo one hundred.
So, ngayon guys, tapos na tayo mag-curl ups ng one hundred curl ups and fifty sit-ups. Ngayon naman is magja-jogging na tayo.
Ano ba itong nadarama? Oh shucks, ito ba'y pag-ibig na? Totoo ba ang pinadama? 'Cause boy, it feels so good.
A few moments later.
Hi guys! So this is me. So marami nagtatanong bakit daw sobrang ganda ko. Char! So marami nagtatanong bakit daw mas pinili ko yung life ko ngayon kaysa sa pagiging O F W ko kahit na sumasahod naman na ako ng malaki. And yes, oo, sa pagiging O F W, nandun yung salary natin, nandun, doon tayo kumukuha ng source of finances natin na pinangsusupport sa family natin. But one thing na nai-realize ko bakit ako nag gumawa ng bago sa buhay ko kahit sobrang ganda na ng career ko sa abroad, sa Taiwan, is it because I'm not getting any younger. Hindi ka ako habang buhay O F W ako at hindi habang buhay malayo ako sa family ko. And that's the turning point na nag-decide ako na sumubok ng bago kahit hindi ko alam. Sumubok ako, nag-take risk ako sa isang opportunity na wala akong idea. But ginawa ko pa rin kasi nilakasan ko nga yung loob ko sa pagiging O F W ko. Why not? Lakasan ko din kako yung loob ko para sa isang opportunity na pwedeng makapagbigay sa akin ng massive change. Now, hindi lang puro resibo ang maibigay ko, ang maitanggap ko sa sarili ko. Kasi puro most of them na mga O F W, I don't know kung ikaw ay katulad ko na puro resibo lang ang naiipon. But yun yung na-realize ko. And that's the reason na sumubok ako ng bago. And see, andito ako sa buhay kung saan wala na akong amo, walang boss, walang time na iniisip. Kapag naisipan ko ano yung gustong gawin, yes, ready to go, magagawa ka agad. And eto, yung views dito sa lugar namin. Top of Cebu, lalo na paggabi, sobrang ganda dyan. And yun masasabi ko, sumubok lang din naman ako ng isang opportunity na hindi ko naman alam kung saan ako dudulo. Pero nagtiwala sa sarili because I really believe in myself. And yun, sa sipag ko, deserve ko din na magas, mas magandang buhay at para sa family ko. So yun lang, I know na sa pagja-jogging ko, sa pag-e-exercise na to, is kahit paano is may na-learn ka, may natutunan ka, and may tumatak din sa'yo. Kaya yun lang. See you sa next vlog ko in my third day sa jogging.